Ano ba yan?
Oh, asin.
Maulam nga rod yan. Ano to?
Mga kamarites, may naisip na naman tayong kalukuhan. Kalukuhan na gagawin natin sa ating mga kamarites. Nakikita niyo ba ito mga kamarites? Ayan. Ulam namin ito mga kamarites. Ngayon, ang tagal-tagal na nito, hindi pa nauubos. <clears throat> Kaya gusto kong i-share sa kanila para maubos na tong ulam namin kasi ang tagal na nito hindi pa naubos. Ayan. Gusto kong matikman nila yung ulam namin lagi. <laughs> Ayan. Siyempre, yung laman, yung ulam namin na to mga kamarites, abangan nyo kung anong laman nito, kung bakit di namin maubos-ubos <laughs> yan. Abangan nyo yung ulam namin na i-share ko naman sa ating mga kamarites. <laughs> Ayan, tara na mga kamarites, tawagin na natin yung mga kamarites natin para kumain. May ulam kasi ako dito sa bahay.
Ay, ano ulam mo?
Ay, sabi niya, palit tayo ng labo.
Ah.
May ulam ako, gusto, ah, ano, kain ka, kain ka na lang dito kasi hindi namin naubos.
Sige, tama, tama. Nagutom ako eh.
Totoo?
Oo, oo, oo. Uwi na sana ako. Sana gutom na nga ako.
Eh, labong nga yung hinatid mo dahil sarap ng labong. Kain tayo. Hindi namin kasi naubos yan, Mars.
Sa, ah, ano ya? O, ano, karne?
Masarap yan, basta. Hindi namin naubos-ubos kaya sabi ko, ialok ko na lang sa iba para maubos natin. Ay, oh, may kanin, mainit pa. Marami kasi itong kanin namin eh.
Kaluluto mo lang?
Oo.
Ay.
Oo. Sarap ng labong ah. Dala mo dyan sa kabila.
Saan? Saan?
Diyan sa kabila. Ba't di ka nagbigay?
Mamaya ah.
Idengdeng natin.
Mm-mm. Saan, asan ang ulam ni mo?
Yung anak mo. Andyan sa ulam na yan, Mars, oh.
Ay, ito.
Saan yung anak mo?
Sa bahay.
Dapat tinawag. Ay, sa bahay niyo? Kala ko nandyan lang. Dapat tinawag.
Buksan ako. Buksan ko na.
Oo, sige, buksan mo. Takain na tayo.
Nagutom na ako. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Asin naman!
Tingnan mo nga yung ulam namin lang. Ah?
Asin naman! Hindi naman ulam yan!
Ito yung ulam namin, Mars. Oh, ito yung ulam namin na sabi ko hindi ko maubos-ubos. Oh.
Akala ko naman karne. Asin naman pala.
Kaya nga hindi ko maubos-ubos eh. <laughs>
Ano ba yan?
Kaya nga sabi ko ang sarap ng labong eh.
Ano?
Uy, kakain nga talaga.
Oh.
Kakain ka talaga.
Kakain na ako. Ah, gutom ako ga.
Ay! Hindi daw kasi na gumagahan. Kagigising lang pala niya.
Kaya muna ako kakain na aga-aga.
Hindi ka pa nakakain. O, yung sakto. May ano. Meron akong ulam.
Kala ko merinda.
Ah, hindi.
Tamang-tama.
Kanin ang ipapakain ko kasi yung ulam namin hindi maubos-ubos.
Kanin.
Oo, at u- kakain tayo ng kanin.
Uy, Kakain ka.
Mm-mm. Ay, masarap yung ulam namin ngayon.
Karne yata ulam mo.
Masarap yung ulam namin kasi hindi na maubos-ubos pa ng ano ako.
Kagigising ko nakatulog ako eh.
Buti pa ikaw nakatulog na naman ang aga-aga pa matulog. Ah, oh. Ito yung kanin.
Sige, kuha ka na ng kanin.
Mainit pa yung kanin ma.
Oo, mainit pa yan.
Talagang nagluto.
Oo. Nagluto ako, dinamihan ko na yung kanin kasi sabi ko,
Kala ko magpamerinda ka.
hindi, kanin naman ngayon.
Alam ko lang merinda.
Hindi kasi maubos-ubos to, sayang.
Ano ba yan?
Ulam namin masarap. Tingnan mo ito.
Kunti lang kanin.
Kain na tayong dalawa. Para ano, sabay na tayo.
Ano yung ulam mo?
Eto oh. Buksan mo na.
Ang bigat-bigat.
O, punong-puno nga yan. Hindi maubos-ubos eh. Kaya nagtawag na ako ng ano.
Bakit asin?
Kaya nagtawag na ako ng ano.
Bakit asin?
Kaya nagtawag na ako ng ano.
Bakit asin?
Ayan yung ulam natin. Oh, kain ka na.
Ang dami-dami asin yung ulam natin.
Ayan nga! Asin! Oh, yan nga ang ulam namin na hindi maubos-ubos.
Kala ko naman karne man ang ulam mo.
Bakit puro kami
Bakit asin yan? Da- maalat na.
Kaya nga hindi namin naubos din. Kaya sabi ko baka pag tawagin kita.
Ang dami ko pa naman nilagay na kanin. Asin naman pala yung ulam.
Ayan, oh, yan yung ulam namin asin.
Talaga ni Ate Edna. Nagpa-prank ka na naman ng ano ha.
It's a Franklin. Oh, asin.
Maulam nga rod yan. Ang dami asin.
Ina ulam namin to, Lin, kaya hindi naubos-ubos.
Maalat.
Asin, tas lagyan mo ng tubig. Oh, solve na, di ba? Nag-ulam kami ng ganon.
Ulamin mo lahat yan. Masarap siguro ang ulam.
Oo, oh, kain tayo ng kanin. Hindi kasi nauubos to, kaya ialok ko na lang sa inyo.
Saan? Saan? Asan ang plato?
O ito, kumain na ako! Eh sabi ko, baka gusto niyo kumain.
Ah, ngayon?
O di, ano, oh. Ano, kain mo, ako, ano mo na, kain na.
Ang ganda ng plato mo ah.
Ay, siyempre.
Puting-puti.
Plastic lang yan ng dang.
Plastic ba? Mm, ikaw mo, Ay, ako, oh, sige.
Kain na kayo!
Ito na ang gamitin ko. Ka, di ba, hindi ko pa naman na ano.
Oo. Hindi kasi maubos-ubos yung ulam namin. Baka mapanis.
Ang sarap ng kanin mo ah.
Oh, malagkit na.
Lambot. Ang lambot.
Malagkit siya.
Saan ang ulam mo?
Ito, ito yung ulam natin.
Saan?
Ito. Diyan kayo kay Ate Ambit, ano na, paghatian nyo na yan kasi para maubos na.
Oy!
Mm-mm. Ano, wag nag na kayo mahiya. <laughs> kasi nag-alok na nga ako eh.
Ano to? Ano to? Ano to?
O, kain na kayo.
Ito ang, ito ang ulam mo?
Oo, nandun.
Ay, naku, ito ko.
Ayan, oh, mag...
Akala ko labong.
Hati kayo.
Akala ko kung ano na ito.
Asin. Ayan,
Asin?
Asin yung ulam namin. Oh, ayan, oh.
Asin ang ulam mo?
Ayan ang ulam. Kaya nga, hindi inaalok ko na kasi hindi na, <laughs> hindi na maubos-ubos eh. Oh, kain na.
Sa amin, hindi ako nag-uulam ng ganito.
<laughs> hindi daw sila nag-ulam. Pasensya na lang, Inday. Ito yung ulam namin eh.